So ito naman guys ay part two ng aking paglalakbay papuntang bundok. So makikita po natin dyan yung mga malalaking badyang, no? Kung maalala mo, maalala nyo, yung badyang dati ay hinahanap. Sabi nila ang mahal-mahal daw. So yan ay mga mga puti na badyang na nakikita namin dyan sa tabing dinadaanan namin. Dating daan na malaki na ngayon ay hindi na dinadaanan ng mga malalaking sasakyan. So yung mga tumutubo na yan na mga badyang, matagal na yan. Sobrang dami na nandyan sa paligid. So dinaanan namin, ayan, naispatan po natin.
<laughs>
Kaya kailangan kong i-record lahat at ipapakita sa inyo yung ganda ng lugar na
Dagang takway. Oh. Ah, siya dagang tagas ko ng takway.
ngayon ay napabayaan na guys, hindi na dinadaanan ng mga maraming malalaking sasakyan.
Oo. Amo tang mga daguri ah, tara. Di putasan.
So yung dating maingay na lugar, so ngayon yan, napakatahimik.
Be, your favorite takway, be.
At mayroon din kaming nakikitang uh, mga gabi.
Favorite takway.
Ayan.
Ayan guys, oh.
So nauna yung kapatid ko dahil ako ay nangungulekta ng mga pwedeng ispatan ng mga puno, mga halaman.
Daming ulam guys. Gabi. The nature. Hindi mo kuha. Kudlot. Ano takway?
Ayan yung kapatid ko ay nanguha din ng gabi. So uh, ako rin ay hahanap na rin ako ng pwede kong dadalhin dahil masarap yan yung ano niya, yung
Mga tagtakway. Ari oh, takway. Takway. May nakita akong takway. Takway. Ayun guys, oh.
takway niyan, gabi.
Takway. Ayan.
Yung pwedeng gulayin kahit adobo lang, paborito ng anak ko yan eh.
Daming takway. Paborito kasi ito ni Stacy.
Eh, ayan, kumuha po tayo ng takway dyan.
Ayan, oh.
So, yung kapatid ko marami nang nakolekta na mga takway.
Gani, no? Ayan. Hada, habang madadaanan mo siya, dad dadalhin namin yan.
Ayan. Tignan nyo guys, maraming mga takway dyan sa ilalim.
Mamaya pag uwi may ulam na kami, guys. Ayan, oh.
Ayan. Yan po yung ating nakolekta na takway, unang pitas.
Hmm. Tabang man.
So, hahanap pa tayo dyan ng marami dahil kapag maraming takway, masarap yan.
Ayaw, naginhawa na. Ayaw, naginhawa. Ayaw, <laughs> naginhawa. <laughs>
So, pagdating dun sa bahay namin,
Ayaw, naginhawa.
pag naluto yan, hati-hati kami kasi malalapit lang naman yung mga bahay namin.
Paningkamot. So, masipag ka lang aakyat dito sa bundok.
So, kailangan namin makakolekta ng maraming mga gulay. So, ganyan kami. Kung ano yung ulam ng isa, kapag magluluto, bigayan lang guys.
May ulam ka na pag-uwi, guys. Ayan. Pero yung iba dito, hindi na nila kinukuha kasi nagsawa na sila sa gulay.
So, yung ano na yan, gabi na yan ay libre.
Mga taga-bundok.
No, walang may-ari.
Sawa na sila sa gulay, guys. Kami.
Dahil tumubo lang yan sa gilid, tabi ng kalsada dati, na dinadaanan pa rin ng mga tao ngayon na nandiyan nakatira sa malapit na yan.
Ayan. Uy, asa naman eh. Kangkong manabita. Naibot. Takway, takway. Takway. Takway sa bundok, guys.
No.
Kain tayo ng takway guys. Oh, daming takway.
Okay.
Takway guys.
Oh, sisi wala ba nanguha? Paborito yan.
Kaon na siya takway. Medyo makati din to guys. No? Kailangan
Katihin.
kakatihin. <laughs> May giniron.
Medyo makate, kinahanglan kaluto na lang.
Oh, mayroon na palang may motor pala dito guys. Oh, pababa na yung motor dito. Tanggalin nga natin tong aking payong. Ay. Ah, nanguha mi dirig takway. Wala may takway dito sa ubos. Murag daghan man dirig utan di ay. Sa harvest na na. Nag-harvest na kag uling. Asa wala dapit ni gilondo? Asa wala dapit ni mo gilondo? Daghan di mo didto di ay.
Dose, dernia dito.
Tuwa lulhog na.
Ning pauli.
Ah, wa man lagi mi. Wa man lagi mi makasukata.
Tuwas pi ka sa akin.
Den.
Ah.
Ah, dito di sakay. Kinsa ba yung gisakyan?
Si Wilmer.
Wala na ko balas tiya nimo dong.
Ha?
Wala na balas tiya nimo nene.
Wala.
Wala pa man gud to di gud. Wala pa man to dito sa ubos. Nanaklad pa man to sila.
Baklay mo.
Baklay ra. Trip. <laughs>
Kalingaw ilalang ay lala ilalangaw. Ah, wala ang sabot eh. Oo.
The life. The reality.
Eh, sirado man.
Tay, tanawang ano paton tay da.
Ay.
Dapit sa
Na siya bubon diri. Asa man tong ang takway sa bukid. Gakaway-kaway. Oh. So may ulam na kami guys. Pag uwi namin may ulam na kami. Medyo kunti lang to pero mamaya pag may makita pa kami mga gabi, maraming gabi dito sa gilid-gilid. At madadagdagan din ito guys. Uy. May ipot ng kalabaw. Uy, oh, payong oh. Mm, payong.
Hindi na, init ka na.
Wanit sabi.